Baby!
Ho, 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 ho. Okay.
Thank you, Santa.
Thank you very much. Thank you very much. Merry Christmas. Ay, thank you.
Thank you, Santa.
<laughs>
Come here.
Naku, wala na. Ah. Ho, ho, ho! Picture, picture, picture! Bata, picture! Eh, Santa! Ah, ano, magpa-picture kayo?
Eh, natural. Inakit-akit ito pamangkin ko eh. Tingin mo matatahimik to kung di magpa-picture.
Ah, oh, sige, murang-mura lang. twenty pesos lang.
Oo naman, lahat naman may bayad ngayon. Wala ang libre, ano? Tsaka kakaririn mo ba yan kung walang pera? O, yan. Oh.
Maraming salamat.
Oh, sige.
Ah, gusto mo ikandong sa akin yung bata?
Eh, syempre, alam masasahig. Kawawa naman.
Ah, oh, sige, sige, sige. Ayan. Oh, wala kang camera?
Juicy ka pa, ha? Ha? Gusto mo totoong camera, ha? Ba, pumapangit ba itsura mo pag cellphone? Para naman nakikita mukha mo.
Ah, oh, sige, sige, sige. Picture na, picture na, picture na.
Ay, nagmamadali. Talaga, bakit? May pila? Asan? Asan? Hindi nga ako niyaya yung pamangkin ko. Wala kang customer ngayon, eh. O, ready?
Oh.
One, two, three.
Ho, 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 ho. Oh, ikaw rin, mapicture ka sa akin. twenty pesos lang.
Itong tanda ko to, pati ako rarakitin mo. Hoy, mamili ka lolokohin mo, ha? Yang yan naman ako sa'yo, no?